Ano ba na? Nakikita niyo ba itong hawak ko, mga kamarites? Ayan. Meron akong balon dito, tapos, eh, syempre, meron akong ganito para mabilis mailagay. Tapos, meron akong harina, mga kamarites. Ayan. Yung harina, ilalagay natin sa loob ng balon, tapos papalubuhin natin. Tapos mamaya, sasabihin natin sa mga kamarites, meron tayong surprise sa kanila. Ayan, surprise na naman. <laughs> Ayan. Di ba kahapon yung surprise natin is, maganda yung surprise natin kahapon. Ngayon naman, babawi tayo, mga kamarites. <laughs> Lagyan natin ng harina yung loob. Tapos, sasabihin natin, puputukin nila gamit yung noo. Tapos, may surprise siya sa loob. Yung surprise sa kanila na. Pero, yung laman pala ng balon ay harina. <laughs> Siyempre, pag pumutok yung balon, yan, sabog sa mukha nila. <laughs> Ayan. <laughs> Ah, di ba? Oh. May harina siya sa loob. Tapos pumutok pala sa mukha ko. <laughs> Oh, di ba kahapon may surprise ako sa inyo? Ngayon, may surprise ulit ako sa'yo.
Surprise na naman.
Ayan. Oo, surprise to!
Sigurado ka?
May surprise ako. Alam mo, Mars, yung laman ng balon na to, kung maputok mo tong balon, sa'yo na. Diinan mo lang siyang ganan. Sige, ganyan, sige, subukan mo konti. Ganyan, diinan mo para pumutok.
Perfect.
1, 2, 3, go! Putok mo, yan, diinan mo. Sige, diinan mo. Ay! Ay! Ay!
Ano ba yan? Talaga man ito, sabi ko sa'yo eh. Niloloko mo naman talaga ako.
It's a prank, Mars! Ang gagawin mo lang ng dang, puputukin mo lang tong balon gamit yung noo mo.
Oh. Oh. Mm.
Ilalapat natin tong balon dito, tapos putukin mo siya sa noo.
Oo, sige, sige.
Pag naputok mo siya, sa'yo na yung prize.
Oh?
Oo, game!
Oh, sige.
Oh, yan.
Siyempre, game na.
Oh, sa'yo yung prize pag naputok mo.
Oo, sige.
Oh, yan, ganyan.
Ganyan, oo.
Oh, ganyan.
Oh, sige na.
Gamit yung noo, putukin mo siya.
Oo.
Mataas ba?
Mataas Oo, ganyan, oo.
Oh, ganyan. Sakto?
Oo, ganito na, oo.
Yan. Oh.
Oh.
1, 2, 3, go!
Go.
Sige.
Sabi mo.
It's a prank!
Sabi mo, ano ba naman yan, Edna? Sabi mo, may surprise.
Di ba may surprise ako sa inyo kahapon?
Oh, meron.
Oh, ngayon, may surprise na naman ako sa inyo.
Tapos may,
Oh, sa balon naman ngayon.
ano yung lobo?
Oo, sa balon naman.
Lobo na naman.
Oo, sa loob ng balon yung surprise.
Ah.
Pero kailangan, bago mo makuha yung prize, putukin mo muna yung balon gamit yung...
Pag makuha, maputok ko sa akin na yung price.
Oo, syempre, pag naputok mo, pero pag di mo naputok, wala kang prize. Kaya galingan mo magputok din. Gamit yung noo mo. Ah, sige.
Hindi ko maabot dito.
Iganyan. Ay, di mo maabot. Oh. Taas mo konti. Pag nagbilang ako ng tatlo, i-ano mo na.
Oh, puputokin ka.
Oo. 1, 2, 3!
Ano ba yung Ate Edna? Ano bang ginawa mo sa akin? Ikaw talaga, ano ang ginagawa mo sa...
It's a prank!
Sabi mo may price sa loob.
Putukin mo muna tong balon gamit tong noo mo.
No, hindi ba pwede?
Siyempre noo, para siyempre may thrill.
Ay, sabagay.
Pag sa kamay, di madaling putukin.
Ay, oo.
Oh. Pag gaganyan mo lang siya, putukin mo gamit yung noo.
Sige, sige. Mm. Sige.
Ididiin mo lang siya dito.
Sige.
Oh, sige. Go! Ay, game ka?
Go. Oo, sige.
Ah, sige. Oh, ilapat mo lang yung noo mo.
Hindi ko naman abot.
Hindi mo maabot? Oh, ganyan.
Ganyan.
Ah. Bibilang ako ng tatlo.
Mm, mm.
Oh. Idiin mo siyang ganon.
Mm. Pwede ba umawak dito?
1.
Ganon? Hindi, hindi.
Oo, pwede. Basta, para malakasan mo yung pagdiin mo.
Oo, sige.
1, 2, 3, go!
Ano ba na? Ano ba na? Ano ba naman yan, Ate Eds?
It's a <laughs> Ala, it's a prank pa!
Na yata ako.
Wala na po. <laughs> Nilagyan yung mata. <laughs>
Ate Eds!
Oh, no!
Na yata ako, Ate Eds!
<laughs> Prank lang yun pa.
Ano ba naman?